Ito po ang piso sale nila. Ayan, Pringles. Ayun. Ang dami pong nakapila sa piso sale. Pero every member po allowed lang ay dalawang, ah, perasong item ng piso sale ang pwede nilang bilhin. At ito pa rin po, piso sale din po yan. Vienna sausage. Ayan, ang mga piso sale dito sa Landers. Ayan. Ayun o, piso sale. At ito naman po yung mga buy one take one nilang mga cookies. Ayan. Buy one take one po yung mga yan. Ayan o. one hundred nine. Buy one take one. At ayun o, ang laha-, ang nakaabang na po yung mga person para sa fifty percent off ng pork sinigang at beef. Ito rin po, buy one take one. Ayan, Dough and Company po yan. Masarap na bread. Ayan, o. Ito naman po mga thirty percent off. Ayun. Maaga pa po kami nandito kaya medyo kukonti pa ang tao. Ito mga thirty percent off, fifty percent off. Ayan po. Ayan, ang mga mabibili dito. Ayun yung aming beef at, ah, pork na meat na nabili. Ito po, buy one take one din po yan. Nachos po. Ayan, oh, ubos na. Ayun. Buy one take one. Cheese nacho pimiento. Yung buy one take one nila, oh.
Lemon yata dyan. Ah, ba lemon kalahati lang.
Ito, ito, to.
Maganda yata. Pwede ba yung ano?
Mix and match ba yan?
Pwede ba?
Pwede yan ba? Ewan ko kung mix and match. Baka pwede naman. I-try mo lang, kunin mo lang din ano, kung hindi pwede, di tsaka natin i-ano sa counter.
Tatlo.
Oo, kasi kung di pwedeng mix and match.
Tanong natin.